So, maybe lalagyan naman natin yung other, yung kumakabongga.
Showpiece kita.
Ayan. So, So para sa mga home bakers in the audience,
Kayo po.
Judy Ann Santos, super ganda at bagay sa kanya ang suot na yellow off-shoulder dress na naganap sa Maggi Taste Blazer event.
Look forward and look at the screen, okay? So once the picture flashes, if you know the answer, raise your hand. All right, here we go. Timer starts now. First picture.
Grabe, palakpakan naman natin.
Si Judy Ann ay isa sa mga endorser ng naturang product dahil mahilig sa pagluluto si Judy Ann. Katunayan, meron siyang cooking show sa kanyang YouTube channel.
OG Maggi Queen, as we would like to call it, Miss Judy Ann Santos.
Maybe we have two.
Kaya naman hindi maiwasang magkaroon ng cooking collab ang magkaibigang Judy Ann Santos at Marvin Agustin na parehong nakahiligan ang pagluto.
And utensils and plates. Here naman na.
The ingredients.
At sa isa pang endorsement ganap photoshoot ni Juday, ang Alaska, super slim at makikita ang kanyang kagandahan. Napakanta na lang si Judy Ann with feelings nang marinig ang paborito niyang kanta habang nasa kalagitnaan ng kanilang photoshoot. Pagkatapos make-upan ni Juday, masaya ito sa kinalabasan ng kanyang make-up at di makakalimutan ni Juday ng pasalamatan ang kanyang mga make-up artist.
Yay! Buo na ako! Thank you, Mika! <laughs> Oh, Raven, ikaw
Naku, Raven na lang.
Ito na, madam. Oh. Ito na.
Sabi ko, ending ito, paulit na lang.
Hindi tayo
Samantala, super bait at maasahan na sa pagtulong ni Juday ang kanyang bunsong anak na si Luna sa pag-grocery.
Good job, babe. There you go. Got it? How about your chocolate?
At maasahan din si Luna pagdating sa pagluluto. Tumutulong ito sa kanilang yaya or minsan sa mami Juday niya.
What's for dinner, my love?
Cream spinach.
Creamed spinach. So you're the chef for creamed spinach?
Yeah.
We have here our kamote and
Ganito ang hitsura ni Judy Ann. Napakasimple at walang arte kapag nasa bahay lang ito. Nag enjoy kabanding ang kanyang pamilya.
Humingi na ako ng tulong kasi hindi ako nagising. Binangungot yata ako, besh.
I wanna try the
Ang mag-amang Ryan at Lucho Agoncillo naman ay nagkaroon ng basketball banding sa isang mall at super saya nilang dalawa.
Yummy.